Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Ngayon po ay solemnidad ng Immaculate Concepcion ng ating mahal na Inang Maria. Ang ipinagdiriwang po natin din po ay ang kakaibang paghahandang ginawa ng ating Diyos kay Maria para maging ina ng ating tagapagligtas. Sa isang banda po, tayo rin ay inihahanda ng Diyos para maging tagapagdala ng ating tagapagligtas sa isa't isa. Subalit hindi natin makakaila, di tulad ni Maria na puno ng grasya, madalas tayo po ay napupuno ng ating pagkamakasarili, ng ating mga kasalanan. Kung ang ating puso ay puno ng dumi ng kasalanan, anong lugar pa ang naiiwan para makapanahan ang ating Panginoon? Mga kapamilya, hinihikayat tayo ng ating Panginoon na ihanda natin ang ating sarili sa pagtanggap kay Hesukristo sa ating buhay. Huwag po nating hahayaan na lumipas na naman ang isa pa pong taon at dumating na naman ang Pasko na nagkulang tayo sa pagbabagong ninanais ng Diyos para sa ating kabutihan. Sa tulong ng mga panalangin ni Inang Maria, naway mapuno rin tayo ng grasya ng ating Panginoon. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magpasalamat dahil every morning is a blessing.